Gusto kong tikman. Ano kaya? Tikman ko kaya, no? Ito. Mga bossing, subukan kong gumawa ng asin. Ito, tubig ng dagat. Subukan ko mga bossing. Baka makagawa tayo, hindi na tayo pwede bibili ng asin. Ayan mga bossing. Mainit na. Yan. Punong-puno. Punong-puno mga bossing. So, antayin na lang natin kung ano ang resulta. Ala mga bossing, totoo nga na, na, na porma ng asin mga bossing. Oh, tingnan niyo mga bossing. Wala ka dyan. Ala, na porma ng asin. Tingnan niyo mga bossing, mamaya. Ayan mga bossing. Ala mga bossing, tingnan niyo mga bossing. Ala. Ayan mga bossing. Ayan oh, asin natin mga bossing. Ayan. Ayan, asin natin oh. Oh. May asin na tayo. <laughs> Gumawa ko ng asin. <laughs> Ayan, oh, asin na dagat. Tubig sa dagat. Ayan na, asin natin. Ayan na. Hmm. <laughs> Uh, Ito na yung asin natin, oh. Ayan, oh, asin puti. Puti yun, oh. Mm. Ayan. Mm. Ito na yun, oh. <laughs> Yan mga bossing. Ilagay natin dito kung ilang ano, kung uh, gaano karami yung asin natin. Yan mga bossing. Yan yung asin natin, oh. Yan, oh. Yan. <laughs> Yan. Yan mga bossing. <laughs> Successful yung asin natin mga bossing. Wala siyang baho, walang amoy. Walang amoy mga bossing. Gusto kong tikman. Ano kaya? Tikman ko kaya, no? Ito. Maalat. Maalat din.